Ito na yung mga manok namin sa farm, napakalat-kalat. Siyempre, inuna kong ipakatay kay Virgilio yung mga manok na tumutuka sa akin. Yan. So, kasi pag minsan, di ba naglalakad ako doon, maraming mga manok na kalat-kalat, tapos tinutuka ako. Kaya sabi ko kay Virgilio, yun ang una nating ibenta at katayin muna. Yun. Kasi weekly, pag umuwi kami, laging may order sa akin ng mga manok, kaya hindi nasasayang yung biyahe namin. Yan. So makikita nyo may manok, itlog. Ito naman yung itlog ng mga native chicken namin kasi gusto nilang kainin dito is organic. Kaya yun. Ito naman, Pangasinan rice to. So nag-stock din ako ng bigas dito para pag may nag-message sa akin o may nag-text sa akin, di ba? Meron na ako agad available na 5 kilos. Yan. Negosyante talaga ako dito, di ba? Ayan. So, ngayon, i-deliver na natin tong manok. Ayan. So, ito, ano, nasa 480 pesos. Lagay ko lang siya dito pero hindi to ice cream. Ito naman, 350 pesos. Oh, so, ito yung 500 pesos kasi malaki-laki to. Gusto niya kasi buo daw. Kaya, hindi ko na chinap. Okay. <laughs> Alam mo yun, pag nandito talaga ako sa Manila, kung ano-ano yung mga binibenta ko. Para magkapera ako, syempre, di ba? At least busy pa rin ako kahit nandito sa Manila. So, let's go, Anika. Deliver na natin.
What's this?
Tita! <laughs> Ay, sige po, wag na. Ito po.
Sabi ko yung 420, no?
Opo, yeah. Sige.
Ano natin ba na itlogan parang ano na
Ay, gusto mo ba? Ay, hindi, tita. Dapat yung itlog, ilagay mo sa ref kasi, ano yan, magiging balot siya.
ay, oo nga, eh, iba pa yung <laughs>
Oo, dapat nilalagay mo sa ref. Kasi ano siya eh, fertile yung mga ano.
sabi ko, ah, ganun ba? Sabi ko, may dugo na iba. Sabi ko, pero tinanggal lang.
Opo, fertile siya. Tapos ito naman po yung ano, yung chicken mo.
Chicken, okay.
Okay. Ah, ay, naipon ka na ba? <laughs> Tapos yung sa manok mo, yung buo din ba yung isa, tita? Buo. Tapos dalawang nasap. Hindi ko na sinama yung dugo kasi kinatay ko ng umaga kasi baka masira. O eh, di ba nagbiyahe pa kami?
<laughs> Thank you na, thank you.
Sige, pag ano, text ka lang pag kailangan mo ng ano, manok tsaka itlog, ha? Thank you po. Bye-bye. Tapos na ako mag-deliver. Ayan, so kumita na ako, di ba? Malibre ako.